Los Angeles Lakers versus Washington Wizard. Galing nga sa nakakahiyang pagkatalo ang Lakers sa last game nila at ngayon makakalaban nila ang Wizards na may sixteen game losing streak. Sa unang quarter pa lamang, matindi na agad ang pinakitang laro ng Los Angeles Lakers laban sa Washington Wizards. Sa lakas ng depensa ng Lakers, hirap makapuntos ang Wizards dahilan kung bakit mabilis nilang nakuha ang kontrol sa laro. Si LeBron James ay nagpakitang gilas agad sa unang quarter na may eleven points at three assists kasama pa ang isang malalogo three na nagpasigla sa crowd. Hindi rin nagpakabog si Austin Reaves na may eight points, five rebounds at three assists, nagpapakita ng all-around performance. Samantala, si Jaxson Hayes na pumalit kay Anthony Davis sa starting lineup ay nagbigay ng matinding energy para sa Lakers. Sa loob lamang ng nine minutes sa first quarter, agad siyang nakapagtala ng six points, three rebounds at two assists. Isa pang malaking kontribusyon ay mula kay Trey Jemison at Vanderbilt na nagpakita ng agresibong depensa at husay sa rebounding. Nakakuha siya ng six rebounds at may tig two points agad na nagpapakita ng kanilang hustle at dedikasyon. Sa pagtatapos ng unang quarter, lumamang agad ang Lakers forty-two to twenty-nine matapos mag-shoot ng sixty-one point five percent mula sa field at fifty percent mula sa tres. Dominado rin nila ang inside scoring battle na may twenty and four. Sa ikalawang quarter, patuloy pa rin ang panggigipit ng Lakers sa Wizards. Sa tulong ng dalawang sunod na assists ni LeBron, isa kay Jaxson Hayes at isa kay Rui Hachimura para sa dalawang malalakas na dunk, lumaki pa ang kalamangan ng Lakers sa fifty-three to thirty-five. Umabot na sa six assists si LeBron kasabay ng kanyang thirteen points. Samantala, hirap pa rin ng Washington makahanap ng rhythm, shooting only thirty-one point four percent mula sa field. Si Valanciunas ay hindi pa nakakapagtala ng puntos, zero out of six sa field, habang si Jordan Poole ay may one out of six mula sa tres. Bago pa matapos ang second quarter, nagpakita ng matinding run ang Lakers sa pamamagitan ng isang ten to zero scoring surge, dahilan kung bakit umabot ang kanilang lamang sa thirty-four points. Sa halftime, nasa seventy-eight to forty-five na ang score pabor sa Lakers. Nanguna si LeBron James na may seventeen points, kasunod si Rui Hachimura na may fifteen points, Jaxson Hayes na may twelve points at Austin Reaves na may eleven points. Sa ikatlong quarter ng laro, patuloy na pinanatili ng Los Angeles Lakers ang kanilang malaking kalamangan laban sa koponang nag-draft kay Rui Hachimura. Si Hachimura ay nagpakitang gilas sa opensa, nagtala ng nine out of twelve shooting mula sa field at four for five mula sa three-point line. Dahil sa kanyang mainit na kamay, lumobo ang kalamangan ng Lakers sa eighty-eight to fifty-two sa pagsisimula ng quarter. Hindi rin nagpahuli si LeBron James na patuloy ang dominasyon sa laro at nagpakitang gilas ng isang mala-highlight na dunk. Sa laki ng lamang, nagpahinga na si LeBron sa pagsisimula ng ikaapat na quarter kung saan pinalitan siya ng mga bench players gaya ni Bronny James, Shake Milton, Dalton Knecht, Jared Vanderbilt at Trey Jemison the third. Sa huli, tinapos ng Lakers ang laro sa isang dominanteng blowout win. Nanguna si LeBron James na may double-double performance na twenty-four points at eleven rebounds habang si Hachimura ay nagtala ng twenty-two points. Nagambag din si Austin Reaves ng seventeen points at nag-step up si Jaxson Hayes na may ten points na tumulong sa panalo ng Lakers.